Ito na nga mga idol. Nagpasa na ako ng palay. Ang dala nito doon sa sa kalsada ang dala nito mga idol. Ang layo-layo. Ito yung dinadaanan ko mga idol. Pilapil na madamo. <laughs> Wala nang takot-takot kung may ahas. Yan, pawisan na ako mga idol. Layo pa ng pagdadalhan. Ting dun sa sa dulo guys, dun sa may mga kawayan. Malayo pa. <laughs> Medyo malayo pa doon.